Nasa linya na po natin ang isa pa sa ating panauhin para sa araw na ito. Walang iba kundi si Undersecretary Alexander Lopez. Siya po ang tagapagsalita ng National Maritime Council o NMC. Good morning, Usec Lopez.
Morning, Usec.
Hi, good morning, Christian and
Tuesday.
Tuesday po.
Tuesday. Yeah, Tuesday.
Yes, good morning.
<laughs>
Oo, Usec, kaugnay nitong pinakahuling insidente dyan sa West Philippine Sea, partikular sa Bajo de Masinloc, may mga report na dumami lalo yung barko ng China dyan sa BDM. Sir, ano yung pinakahuling monitoring natin ng sitwasyon dyan?
Well, according dun sa ano, yung sa monitoring ng Coast Guard din natin, indeed, dumami, no. Siguro ito yung isa na pamamaraan para baliktarin yung ano eh, nangyari kasi very embarrassing sa kanila and they want again to project na their in control para matabunan yung issue. Yun ang nakikita namin eh.
So ano ang magiging pantapat natin dyan, Usec Lopez?
Well, dahil sa nangyari nung 11 August, ano, we are very careful kasi hindi we ano, theory lang natin baka two things, no. Papalakasin nila lalo yung pwersa nila dyan again para tabunan yung nangyari at pangalawa para yung kasi ang audience nila dito basically internal eh. So kung titignan mo, even yung mga monitoring namin, wala silang mini-mention about yung nabunggo sila, ganyan-ganyan.
Yes.
Yes.
Ang mini-mention nila, itinaboy ang ano, ang Philippine Navy, itinaboy ang US Navy.
Intrusion.
So yun lang, no. Pero yung merong mga community chat na na-monitor din natin na sinasabi na mga Chinese netizens nila, sabi, de, tayo yung ano, tayo yung humabol. <laughs> Yung may mga ganung comment na, no. <laughs> Oo.
Oo.
So
At least ngayon nakikita nung sarili nilang mismong mga kababayan kung ano yung nangyayari.
yeah, precisely. In fact, meron silang ano, some sort of mourning, pero hindi nila sinasabi kung bakit nagmo-mourn. Kasi may namatay na Coast Guard personnel, pero hindi nila sinasabi kung ano yan.
Tripulante.
Kaya China is mourning. Pero wala silang mention anything about it.
Sir, speaking of, meron na bang tayong nakuhang impormasyon kung may nasawi nga ba sa panig ng China? Tsaka meron na bang komunikasyon between China and Pilipinas dahil dun sa nangyari?
Alam mo, ini-expect naman natin yon na they will not communicate, they will not confirm, no, or even deny na meron nangyari yon. Pero common sense, no? Eh, ako nagbarko din ako dati, nag barko. Yung lakas ng impact na yon, na halos yung ilong nung
Yes.
Yupi.
ano, <laughs> forward na eh, talagang natapyas, di ba? At meron tatlo o apat na tao nandun eh. So tumilapon talaga, titilapon at titilapon yon. So Pati ibig niya sa video, titingnan natin, di ba? Meron close-up video no, sa ilalim ng ano, parang merong pulang something.
Mhm. Yes.
Yun, basically, it's siguro life vest yun ng tao na naka-life vest so nakikita yung pula.
Lumipad.
So yun lumipad yun. Kaya nga very, very professional yung ating Coast Guard na sinabi nila na they are offering assistance, no?
Mhm.
Kasi mismo yung Coast Guard natin, alam nila yun eh.
Yes.
At saka kultura yan sa maritime
Mhm.
Mhm.
industry, maritime world, no? Pag may ganong mishap, tulungan sila eh, tulungan.
Mhm.
Tsaka, alam mo, very, very telling yon yung nabunggo na nga ng Chinese Navy yung Coast Guard, and yet hindi pa sila huminto at para siguro sagipin
Mhm.
Yes.
yung ano, hinahabol pa yung Coast Guard <laughs> para so very ridiculous, no?
Oo. Oo.
Ano?
Mhm. Sir, regarding dun sa nangyari, can we say this is alarming? Tsaka pangalawa, inaasahan ba natin na mas lalala pa yung tensyon diyan sa West Philippine Sea dahil dun sa nangyari?
Unang-una, yung alarming, yes, alarming. Kasi we deem it as very alarming.
Mm.
Kasi very deliberate yung ginawa na eh. Especially, ang gumawa nito, hindi na yung Coast Guard nila eh. It's the Navy.
Mhm.
It's a warship at malaking warship.
Mhm.
At saka yung hindi lang according sa debriefing na ginawa namin doon sa Coast Guard, ano no, hindi lang minsan yung ginawa sharp turn actually. So yung ang nakita lang natin, yung sharp turn na nabunggo na yung Coast Guard nila. Pero meron pang sharp turn before it na talagang na-miss lang talaga nila yung Coast Guard vessel natin, na-miss lang nila.
Mm. Mhm. Sabi niyo nga warship na yung ginamit nila. So sa panig ng Pilipinas, sa panig natin na Usec Lopez, sir, pwede bang sabihin na panahon ng tapatan din natin yun ng ating Navy vessel o wag naman? Dahil baka lalong mag-trigger.
No, hindi natin gagawin yon
Mhm.
Mhm.
kasi ang unang-una, direktiba ng ating Pangulo na whatever dispute, whatever ano, no, we will resolve it peacefully, no, peacefully and
Right. Mhm.
Mhm.
maximizing our diplomatic channels and mechanism. Pangalawa, no, we should admit China is the second biggest economy in the world.
Mhm.
Mhm.
And China is the biggest, no, biggest armed forces in terms of assets.
Mhm.
Biggest navy yan, no? They have the most number of warship, the bottom, submarines, even aircraft.
Mhm.
So, no-brainer yon. Bakit ka susugod doon?
Mhm.
Alam mo naman tatalo ka, no?
Yes.
Mm.
So, yun yun, no?
Oo. Pero sir, aside from being diplomatic, pero meron naman tayong at least we are prepared kung ano man yung mangyari na hindi natin maiwasan.
Oh, definitely, definitely. Part naman 'yon. So kaya kahit na in paper, dehado tayo, meron tayong ginagawa naman. Oh. Meron tayong contingency. Yun ang gusto natin sabihin, no? Even the president himself, sabi niya, 'di ba? Hindi naman tayo magba-back down diyan sa mga ganyan. So meron tayong contingency.
Yung the mere fact na parehong barko nila, yung nagkabanggaan.
Imagine, na-sandwich tayo doon, ano?
Oo, Usec Lopez. Pwede ba nating masabi na somehow ay pumuntos tayo ron?
Not in that sense, Tuesday, kasi more on ang ano natin dyan is siguro yung skill ng kanilang kapitan ng barko at yung may angle doon na about communicating between these two ships.
Right.
Eh, may mga angle. Eh. So yung sinasabing may puntos, hindi natin ina-narrative yun kasi negative yun eh. Negative yun. Kasi hindi naman tayo nakipaglaban sa kanila, <laughs> no?
Right.
Sila yung humahabol sa atin at yung kanilang lapses ang nagbigay ng sakuna sa kanila mismo.
Umiwas lang tayo.
Ayun, oo.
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 Ma'am Usec, kanina nabanggit nyo ang China, we are not expecting makikipag-communicate yan doon sa nangyari. Pero ang US ba may komunikasyon sa Pilipinas na sa atin dahil doon sa nangyari?
Well, after that, alam mo, nagbigay ng mga statements, hindi lang yung US, no? Pati the other Japan, South Korea. Hindi yung statement ng support, but rather a statement of concern. Dalawa yan, ano? Yung concern nila na grabe naman ito, sobra naman aggressive yon.
Right.
So that is the context of their statement.
Ay, right.
Eh. They are very alarmed na yung mga ganong very aggressive and deliberate man actions ng China can really escalate the situation at the South China Sea.
At siguro dapat makita ng China na sila ay pinanunood at minamasid ng buong mundo na ngayon dahil sa ganyang mga pangyayari na dito sa atin.
Well, actually, kung titingnan mo sa YouTube, lahat ng commentaries doon, nakalagay doon sa ano, nakatuon sa pagkakamali ng China. Tapos 'di ba, kung na-monitor nyo, naglabas yung kanilang state media of a video na sinasabi, look, yung Pilipinas daw ang gumawa ng mga dangerous maneuver. <laughs> Eh, gano'n naman talaga yung China, no?
Lagi ganon yung narrative nila.
Para lang, palagi gano'n, no? Narrative nila, oh. Pero ito, inong nangyari talaga ito is really an embarrassment on their part, no?
Right, totoo yan, ano. So isa pa, hindi naman natin na ini-expect, Usec, na magbibigay pa sila ng report na may nasawi dun sa kanilang panig, di ba? Kumbaga, oo, never nilang gagawin yan kasi magiging dagdag kahihiyan sa kanila yan.
Hindi.
Oo, hindi lang ano no, very telling 'yun sa kanilang ano mga kababayan na namatay dahil sa banggaan niya 'yun, silang dalawa nagbanggaan, may namatay na Chinese.
Right.
Kaya nga yung collision, wala silang binabanggit eh. Wala silang binabanggit.
Right.
Ay, teka sir, last na lang pala. Pag naningil, magbabayad ba ang Pilipinas? Parang may mga nagsasabi, kailangan daw magbayad.
<laughs> That is ridiculous.
Bakit naman tayo sisingilin?
No? <laughs> Alam no, pati nga alam mo na ano eh, na-capture yan ng mga ibang ano, mga international, mga anchor ba?
Oo.
Pati sila, that is ridiculous, no? <laughs>
Alright.
Bakit naman tayo sisingilin na sila ang may gawa sa sarili nilang mga barko, di ba?
Eh, yun na kasi sinasabi nila na kasalanan daw natin kaya nangyari yun.
Ay, sus.
Well, <laughs>
Natawa na lang <laughs> si Usec.
Ridiculous na nga. Oh, salamat sa iyo, Usec Lopez.
Alright, on that note.
Sa susunod po ulit, magkahuntahan po ulit tayo. Ano po?
yeah, sure. Yeah, my pleasure. Sige. Thank you, Christian, and thank you, Tuesday.
Thanks, Usec.
Thank you.
Salamat po. Marami pong salamat si Undersecretary Alexander Lopez, ang tagapagsalita po ng National Maritime Council.